Magandang araw, aking minamahal na mag-aaral. Kumusta ka? Sana ay mabuti at ligtas ang iyong kalagayan dyan. Ako nga pala si Teacher June, ang gurong on the go sa bawat panahon. Narito ako muli upang samahan ka sa iyong paglalakbay diwa. Batid ko ang iyong pananabik na matuto ng panibagong kaalaman. Kung gayon, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Ihanda na ang iyong modyol, ballpen at papel. Sa araw na ito, marami tayong pag-uusapang isyung panlipunan. Kaya naman, sa pag-aaral sa modyol na ito, inaasahang matatamo mo ang mga sumusunod. Na ibabahagi ang sariling opinyon o pananaw batay sa napakinggang pag-uulat. Dito, masusubok ang iyong kasanayan sa paglalahad ng isang komprehensibong pananaw ukol sa mga napapanahong paksa. Ano pa ang hinihintay mo? Tara! Simulan natin sa pagbabalik tanaw sa nakaraang aralin. Naalala mo pa ba kung ano ang sanhi at bunga? Subukan natin. Magbigay ng halimbawa nito. Magaling! Ngayon, ramdam kong kayang-kaya mong gawin ang susunod na gawain.
Panuto. Punan ang patlang ng naging sanhi at bunga ng mga sumusunod na pahayag. Piliin ang letra ng iyong kasagutan at isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Handa ka na ba? Una, hindi nakatingin sa dinaraanan ang dalaga. Ang tamang sagot ay titik E. Hindi nakatingin sa dinaraanan ang dalaga, kaya nahulog ito sa kanal. Pangalawa, patlang dahil sa malakas na buhos ng ulan. Tama! Ang sagot ay titik A. Nagkaroon ng baha dahil sa malakas na buhos ng ulan. Ikatlo, patlang nasunog ang kanyang baga.
Magaling! Ang tamang sagot ay titik B. Dahil sa paninigarilyo, nasunog ang kanyang baga. Pang-apat, sumusunod siya sa kanyang mga magulang. Tama! Ang tamang sagot ay G. Kaya pinagpala siya ng Diyos. At sa panghuling bilang, patlang dahil sa malakas na lindol. Magaling! Ang tamang sagot ay titik D. Gumuho ang mga gusali dahil sa malakas na lindol. Nako!
Nakabibilib naman! Talagang matalas ang iyong memorya sa nagdaang aralin. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Huminto, magmasid, at makinig. Tumingin ka sa iyong paligid. Ano-ano ang iyong obserbasyon? Ito ba ay mga isyung panlipunan o di kaya balita patungkol sa pandemya? Alam mo ba, maipapahayag mo ang nilalaman ng iyong isipan sa araw-araw na pakikisalamuha at pakikipagtalakayan sa iyong kapwa? Ang iba't ibang palapalagay, kuro-kuro o haka-haka tungkol sa isyung panlipunan ay tinatawag na opinyon o pananaw. Maaring itong totoo, ngunit pwede ring pasubali lamang.
Ayon naman kay Crizel Sikat de Lasa sa kanyang aklat na Pagbasa at Pagsusuri sa Iba't Ibang Teksto Tungo sa Pananaliksik, ang opinyon ay pahayag na nagpapakita ng preperensya o ideya batay sa personal na paniniwala at iniisip ng isang tao.
Sa pagbibigay ng opinyon ay maaring subjektibo o sa Ingles subjective dahil pansariling pananaw lamang ng isang tao. Objektibo o sa Ingles objective naman kung may pinagbabatayan na katotohanan sa pamamagitan ng obserbasyon at pag-aaral. Maaaring kakitaan ito ng panandang diskurso upang maipahayag mo ng maayos ang sariling saloobin.
Tulad ng sa opinyon ko, para sa akin, gusto ko, o sa tingin ko. Maaari mo ring gamitin ang mga pahayag na ito mula sa sariling palagay, sa nakikita ko, sa pakiwari ko, sa ganang akin, para sa akin, at kung ako ang tatanungin. Ang lahat ng ito ay ginagamit sa isang pagpapahayag ng pananaw o opinyon ng isang tao. Narito ang mga halimbawa. Para sa akin, mahalagang sumunod tayo sa batas upang magkaroon ng katiwasayan sa buong bansa. Sa tingin ko, ang Ormoc ay isa sa pinakamayamang syudad ng bansa. Sa palagay ko, nakabubuti talaga ang bakuna sa pag-iwas sa COVID-19. Sa ganang akin, mahalaga talaga ang tulong ng mga magulang upang matuto ang mga anak. Pakiramdam ko, magiging maayos ang nalalapit na pasukan. Upang lubos mong maunawaan ang konsepto patungkol sa paglalahad ng opinyon, nais kong ihanda mo ang iyong sarili upang mapakinggan mo ng mabuti ang kasunod na tekstong babasahin ko para sa iyo.
10 milyon mawawala ng trabaho hindi lang dahil sa pandemic. 10 milyong Pilipino ang mawawala ng trabaho, ani Labor Secretary Silvestre Bello III sa Senado. Aabot pa nga sa 15 milyon ang bilang, dagdag ni Alan Tanjusay ng Associated Labor Unions. Yun ay mga manggagawa pa lang sa bansa mismo. Hindi pa kasama ang marami sa 10 milyong overseas Filipino workers na nagdudusa ngayon. Unang dahilan ay mas tinamaan ng COVID-19 pandemic ang ilang industriya. Lumagapak ang turismo at biyahe. Nagsara ang resorts, hotel, tourist spots at travel agencies, nanlupaypay ang airlines at sea ferries. Apektado ang mga restaurant, manukan, babuyan, feeds at gamot sa hayop. Pati rin bus, jeepney, taxi at gasolinahan. Na-lockdown ang mga barberya, beauty parlors, malls, tindahan ng damit, sapatos at accessories. Walang bumili o repair ng gadgets, appliances at kotse. Tinatayang 25 milyong empleyado ang nabawasan ng kita. Mga maling patakaran din ng gobyerno ang dahilan.
Halimbawa nito ang pagbawal sa health workers magtrabaho abroad. Hindi naman sila sapilitang mapapatrabaho sa Department of Health o DOH, lalo't mababa ang sahod at kapos sa personal protective equipment at test kits para sa mga medical frontliners. Isa pa ang kawalang aksyon ng National Telecommunications Commission o NTC at Kongreso sa prangkisa ng ABS-CBN. Hindi lang 11,000 empleyado at talents ang nadihado, kundi pati suppliers, mga kantina sa gilid ng mga istasyon at iba pa. Pahirap sa pagpasok sa trabaho ang labis na alituntunin. Sobrang rekotitos para makasakay sa public transport at bawal ang mag-asawa o magkasama sa bahay na magkaangkas sa pribadong sasakyan. Sininghalan pa ng opisyales na magsara na ang mga negosyante na hindi makapagbigay ng sasakyan sa empleyado. E di nagsara nga ang mga kapos ang kapital, pero nagremedyo para makapagsweldo maski lockdown. Ayun, nagsara nga sila. Itinabi na lang ang natitirang puhunan at nadagdagan ang walang trabaho.
Batay sa Ordinansa bilang 26, ipinapatupad dito sa lungsod ng Ormoc, lahat ng mamamayan ay inaabisuhang magsuot ng face mask at face shield, at gayon din ang pagpresenta ng Quick Response Code o QR sa tuwing papasok sa mga establishmento ng lungsod. Ipinagmamalaki rin natin ang paglikha ng QR code sa pag-track ng mga lalabas at papasok sa ating lungsod, alinsunod na rin sa health protocols. Naibigan mo ba ang balita? Handa ka na ba para sa susunod na gawain? Gawin mo na! Basahin at unawain mabuti ang mga katanungan. Piliin at isulat sa sagutang papel ang letra ng iyong sagot.
Naintindihan mo na ba kung paano maglahad ng maayos na pananaw o opinyon? Pwes, alam kong kayang-kaya mong gawin ang kasunod na pagsubok. Panuto, ibigay ang sariling opinyon gamit ang mga panandang diskurso tulad ng sa opinyon ko, para sa akin, gusto ko, sa tingin ko, at sa ganang akin. Ang galing mo naman! Natutuwa ako at nagamit mo ng maayos sa pangungusap ang mga panandang diskurso. Ngunit, upang lubos na mahasa ang iyong kasanayan sa paglalahad ng sariling pananaw, nais kong isagawa mo ng maayos ang huling hamon na ipagagawa ko sa iyo. Tara at gawin mo na! Panuto. Ibigay ang sariling pananaw o opinyon batay sa napapanahong isyu o balita na ginagamitan ng panandang diskurso na mababasa sa loob ng kahon. Isulat sa sagutang papel ang opinyon. Wow! Nakamamangha ang ipinamalas mong katalinuhan sa pagpapahayag ng iyong mga saloobin at pananaw.
Bilang kabataang Pinoy, mahalaga ang iyong boses at ideya upang magbigay daan sa kamulatan sa mga isyong nangyayari sa lipunan. Lagi nating isipin na kaakibat rin nito ay ang responsableng pagpapahayag. Siguraduhin natin angkop ang mga salitang ating binibitawan upang makaiwas sa anumang hindi pagkakaunawaan. Sa makatuwid, ang mga ideya at saloobin ay kailangan munang isipin bago bigkasin. Muli, ako si Teacher June, ang guro on the go sa bawat panahon. Hanggang sa susunod nating pagkikita, ha? Paalam!